Muli, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Tayo po muling magbabalik sa pag-aaral ng salita ng Panginoon. At tayo po ay nasa ikalabing limang kabanata na ng huling aklat ng Torah o tinatawag nating Pentateuch. Ito po ay ang aklat, aklat ng Deuteronomio. Subalit bago po, ta- po tayo magpatuloy, tayo po muna ay dumulog sa isang panalangin. O Diyos, sa makapangyarihan sa lahat, muli po kami nagpupuri at nagpapasalamat sa inyong kabutihan sa amin. Dalangin namin, Lord, at tulungan niyo po kami, turuan niyo po kami. Buksan niyo ang aming mga spiritual eyes, maging ang aming spiritual ears upang makita namin, Panginoon, at marinig ang mensahe mo. Dalangin namin, Lord, na patuloy naming mapahalagahan at makita ang lawak ng pag-ibig mo. We give you glory, honor, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ang taon ng pamamahinga, verse one. Ang bawat ikapitong taon ay gagawin ninyong taon ng pagpapatawad sa mga may utang sa inyo. Ganito ang inyong gagawin, huwag na ninyong sisingilin ang kababayan ninyong may utang sa inyo sapagkat ito'y taon ng pagpapatawad na itinakda ni Yahweh. Ang mga dayuhan lamang ang sisingilin ninyo at hindi ang inyong mga kababayan. Walang maghihirap sa inyo sa lupaing ibinigay sa inyo ng Diyos ninyong si Yahweh, sapagkat tiyak na pagpapalain niya kayo. Kung makikinig kayo sa kanyang tinig at susunod sa kanyang mga utos na sinasabi ko sa inyo ngayon, nangako si Yahweh na kayo pagpapalain niya. Hindi na kayo mangungutang kanino man. Sa halip ay kayo ang magpapautang sa maraming bansa. Hindi kayo masasakop ng sino man. Sa halip ay kayo ang mananakop sa maraming bayan. Pagdating ninyo sa lupaing ibinigay sa inyo ni Yahweh, huwag ninyong kakaitan ng tulong ang mga kababayan ninyong nangangailangan. Sa halip, ibukas ninyo sa kanila ang inyong mga palad at, at pahiramin sila ng anumang kailangan. Huwag ninyong pagdadamutan ang inyong kababayan kapag nangungutang siya sa panahong malapit na ang ikapitong taon, ang taon ng pagpapatawad. Kapag sila'y tinanggihan ninyo at dumaing sila kay Yahweh, mananagot kayo sa kanya. Pahiramin ninyo sila kung maluwag ang inyong kalooban at pagpapalain kayo ni Yahweh sa lahat ng inyong gagawin. Kailanmay, hindi kayo mawawala ng mga kababayang mangangailangan. Kaya, sinasabi ko sa inyo, ibukas ninyo ang inyong mga palad sa kanila. So, dito po makikita natin ano po na may panahon ng uh, pagpapatawad, no? Pagpapatawad sa mga utang, ano po. Uh, dito makikita po natin na even dun sa panahon ng Old Testament is meron talagang nakakapangutang, meron din naman talaga po na uh, nagpapautang. At dito makikita po natin na Even uh, si Lord ay nagsabi po dito na huwag tayong, huwag nating pagdadamutan yung mga nangangailangan. So, uh, hindi ibig sabihin na nangungutang yung tao is masama na siya or unrighteous na siya. So, nangangahulugan lang po dito makikita natin, no, na uh, maraming mga tests and trials na pinagdadaanan ng bawat tao na alam natin some of them are uh, test of the Lord kung makikita kung gaano tayo katatag at katibay. Minsan naman, tayo yung nagpapautang for us to see how, alam niyo, yung parang makita ng Diyos kung gaano tayo magiging mabuti sa iba. Paano natin bubuksan ang ating puso, maging ang palad natin, no, sa pagtulong sa ating kapwa. And alam niyo po, napakaganda ng pangako ng Panginoon, no? Sabi niya diyan, darating yung araw kung kayo ay susunod sa Panginoon, na hindi na kayo mangungutang, sa halip, kayo na yung magpapautang. So, uh, merong mga panahon talagang itinakda ang Diyos at naniniwala po tayo na may time of breakthrough, no, kung saan yung mga dati na naranasan natin ay ating mapagtatagumpayan sa tulong at biyaya ng ating Panginoon. Well, kapag nakabili kayo ng kapwa ninyo Israelita bilang alipin, babae o lalaki man, anim na taon siyang maglilingkod sa inyo. Pagdating na ikapitong taon, palalayain na ninyo siya. At huwag ninyo siyang paalisin ng walang dala. Sa halip, bibigyan ninyo siya ng tupa, trigo, inumin at langis mula sa mga ipinagkaloob sa inyo ni Yahweh. Alalahanin ninyong naging alipin din kayo ng Ehipto. Sa, sa Ehipto at mula roon ay pinalaya kayo ng Diyos ninyong si Yahweh. Kaya iniutos ko ito ngayon sa inyo. Ngunit kung gusto niyang manatili dahil sa pagpa- pagmamahal niya sa inyo at sa inyong sambayanan, sambahayan, dalhin ninyo siya sa may pintuan at butasan ang kanyang tenga. Sa gayon, siya ay magiging alipin ninyo habang buhay. Ganito rin ang gagawin niyo sa mga aliping babae. Huwag kayo dapat manghinayang sa ibibigay ninyo sa kanya kung aalis siya, sapagkat ang ibibigay ninyong katumbas lamang ng upa sa isang manggagawa, manggagawang nagtrabaho ng tatlong taon. Gawin ninyo ito at pagpapalain ng Diyos ninyong si Yahweh ang lahat ng inyong gagawin. So dito pala yun nakuha, no, yung uh, Tejicom, no, na kapag umalis ka, bibigay, bibigyan ka pa rin ng uh, yung bayad, no, yung kung ano yung tagal ng inyong paglilingkod doon sa inyong amo, no po. So uh, dito talaga makikita natin, no, na uh, yung ideya ng ating kapanahunang kalakaran, no, ay nagmula pa rin sa kasulatan, ano po.
And then, sabi sa verse nineteen, lahat ng panganay na lalaki sa inyong mga, na inyong mga alagang hayop ay bubukod ninyo para kay Yahweh. Huwag ninyo itong pagtatrabahuhin ni gugupitan. Ito ay kakainin ninyo sa harapan ni Yahweh sa lugar na pipiliin niya. Ngunit kung may kapansanan ng panganay na hayop, bulag o pilay, huwag ninyo itong ihahandog kay Yahweh sa na inyong Diyos. Ito ay maaaring kainin sa bahay tulad ng pagkain ninyo sa isang usa. Pati ang taong itinuturing na marumi ay maaaring kumain nito. Huwag ninyong kakainin ng dugo, kailangan putu- patuluin ito sa lupa. So dito po makikita natin na may alituntunin at ito po ay ating napaliwanag na sa ating mga unang kabanata na nabasa. Ano po? So dito makikita lang natin na patuloy itong inuulit upang hindi po malabag at upang masunod. Kaya naman, uh, salamat sa Panginoon sa kanyang mga salita na siyang gabay natin sa ating pamumuhay tungo sa kabanalan. Kaya sana po, mga kapatid, tayo po ay may natutunan at muli, God bless everyone and to God be all the glory.